Okay mga ka-start, November ten, twenty twenty-five, three thirty ng hapon. Lumagpas na yung bagyong uwan, buti na lang at hindi malakas yung dito sa La Trinidad. Kasi nga nung pagdating dun sa may Sierra Madre, nabasag yung mata ng bagyo. Buti na lang nandyan si Sierra Madre. Bili muna ako ng gasolina pala. Kasi kagabi pa, mga alas sais ng gabi, wala nang kuryente dito sa La Trinidad. Hanggang ngayon wala. Kaya may mga negosyo ngayon na sarado. Mangilan-ngilan lang yung nagbukas. Tapos kagabi hindi naman kalakasan yung ulan. Mga bandang alas dos lang yung medyo lumakas pero hindi naman tumagal. Ah, bili muna ako ng gasolina dito sa gas station. Lagyan ko ng gas yung aking genset. Mukhang tatagal pa yung brownout dito sa La Trinidad at sa ibang parte ng Benguet. Yun, lalakas hina yung ulan dito sa Benguet, sa La Trinidad. Okay, ngayon yung gas station dito sa may K M four, nilagyan nila ng harang kasi yun nga yung kalsada rito binabaha galing dun sa bundok na yun. Marami pang bahay dyan. Ayan, lumakas na naman si ulan. Yan, papunta siya ng Baguio. Kakaunti lang yung mga nagbiyahe ngayon. Kasi umuulan. Malakas. Hihina, lalakas. Kasi yung aking genset, eh, wala nang gasolina.
three thirty ng hapon ngayon. Paalis na yung bagyo, nasa may bandang West Philippine Sea na. Pero walang tigil pa rin yung ulan dito sa La Trinidad. Pero yung sa may Dagupan yata medyo mainit na eh. Wala nang ulan. Kasi nakita ko kanina dun sa news, mainit na sa kanila. Mainit na sa Pangasinan, hindi na gaanong umuulan. Ah, dito na lang yata sa Benguet. Hanggang ito yung weather sa ngayon. Yun, papunta ng strawberry farm.